Mag-Puregold.
Ano, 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 ano?
Yun yun na gusto ko na mag-Puregold. Babalikan ko na yung Hindi yung nag, yung nag, yung umuulan na, ba, yung na, yung na may umbrella si B J, nag, may ulan.
Alin yung babalik mo? Tapos, oh, eh wala pang pera si mama eh. Paano mo babalikan sa Puregold yun? Oh. Paano gagawin natin?
May kap, may pocket ka ba?
Wala akong pocket.
Dito.
Eh, shorts ni Papa itong suot ko eh.
Walang pocket to.
Walang pocket. Saka hindi ibig sabihin pag may pocket, may money. Hindi ganun.
Gusto ko mag-inom nito.
Alin? Papalamigin muna. Mag-hi ka muna sa Papa. Hi, Papa. Dali, ang tagal mo na hindi nag-hi sa Papa.
Ayaw ko pa.
Anong ayaw mo pa? You say hi to Papa. Come on, be.
Hi, Papa.
Alisin mo yan. Alisin mo yan. Hi, Papa.
Hi, Papa.
Kamustahin mo siya?
Kamusta?
Miss mo na ba si Papa?
Na.
Tingin ka sa camera. Sabihin mo na miss mo na siya. Dali. Dali.
Ah, da, da.
Ay. Ay, pakita mo kay Papa yung Barney na binili mo. Dali yung, di ba nagpadala siya ng pera, binilang kita ng Barney. Pakita mo sa Papa, dali. Nasaan na yung Barney? Yung stuffed toy mo. Where is it? Show it to Papa. Dali. Nasaan? Show mo yung Barney. Harap mo, harap mo. Ah, saan? Wow, ang pretty naman ng Barney.
Ay,
Mm. Oh, yummy.
ito ay ta.
Kan, ano?
Bakit nalaman mo yung tunog?
Ano eh?
Bakit nalaman mo yung tunog ng Barney?
Ng T V. Eh, para marinig ni Papa yung boses mo. Oh. Diba? Dito ka muna, kantahan mo muna si Papa.
Ayaw ko.
Ha?
Mamaya nila.
Ano mamaya na lang? Ngayon na. Sige na. Ay, galit na ako ah. Ayoko na nga.
Ate.